Aba, kahit wala si Anne Curtis, di nakaligtas sa natural charm ni Joshua Garcia sa intimate scene nila para sa bagong serye. Hindi lang kilig ang inabot ni Anne, kundi isang malutong na dighay na may kasamang amoy lunch mula kay Joshua. Todo tawa si Joshua sa kwento kung paano siya napaburp sa harap mismo ng ultimate Diyosa. Sa sobrang komportable na nila sa isa't isa, pati si Anne napa ang baho na lang. Buti na lang daw may toothbrush moments bago ang kissing scene. Pero sana next time, may mint din para safe sa amoy fish, fish, fish. Kasi yung po, meron sila yung kanila, it's okay not to be okay, yung may serye nilang bago, di ba?
Mm.
So ngayon, parang nandun sila sa isang dagat, may kinuna, so kumain-kain ng fish-fish. So ngayon, meron muna silang bago yung actual na eksena, may blocking-blocking, parang nag-ano sila, nagpa-practice na, ito, the, uh, napag ganun dighay.
Kissing-kissing 'yan.
Hindi, wala pa napadighay kasi nga, biglang sabi, ay, sabi na padighay, ay, ang baho.
Ah, wala pa.
Ibig sabihin, parang gano'n na sila kakomportable. Siguro amoy isda dahil kinain ni Joshua.
Isda, oo.
Diba? Pero Diyos ko, kung si Joshua dumigay sa akin, okay lang.
Hindi kay
Diba?
<laughs> Kahit amoy amoy fish.
Joshua, parang kumain ako ng isda.
Kahit amoy bagoong?
Hmm.
Oo naman, pag si Joshua, ay, may ay, ay, si diba?
<laughs>
Pero, di ba, yung ano nga, parang gano'n na sila komportable kasi kung tutusin, kung hindi sanay sa isa't isa, pwede sabihin niya, hmm, ang balang si Joshua na to, amoy di kayo, amoy, ano, isda.
Hmm. <laughs>
Ganon.
Bakit naman very ac- acting ko talaga?
Hindi. Halimbawa si Anne, kung di siya komportable na kay Joshua, di ba, tayo gano'n, pagka meron nag-port-port, di ba, nag-port, bastos, o kaya nag-port, port umanet, port, ano ba yun?
<laughs> Oo. Ano? Flirt? Ay, ay, okay. Fart. Fart.
Part, o nag-part.
Anong fart?
Hindi, nasa port sila ng fish kako. Nasa port sila ng fish. Si Joshua tsaka siya. Yun ang ibig ko sabihin, nasa port ng fish.
Oh,
Kaya nga kumain ng fish. Part yung umano, gumanon, o jumutot.
oh, jumutot. Okay.
Pero
Pero teka, may chemistry ba ang dalawa?
feeling ko, feeling ko, feeling ko
Ha? Magki-click kaya ang
Hindi, ah, magki-click actually, magki-click yung uh, serye niyan because of the story.
rin. Actually,
Ah.
ang ganda ng story. Ang galing ni Carlo, para siyang ano, no?
Maganda ang kwento niya talaga. Oh, malalim ang kwento nung ano na yung K-drama.
Yung, ang ganda, ang ganda. So, so okay lang yung Ken kahit na.
Napanood ko siya.
Pero nung actual scene na po, syempre, nag-toothbrush, toothbrush, mag, ano, mag, ano, na, ano, inom-inom ng mouthwash.
Mouthwash, oo.
Gargle na, oo.
Eh, ito nga, si Gabby Concepcion, sa pagkakaalam ko, dati daw, bago siya sumalang sa isang kissing scene, may ay bubog-bubog, may ay toothbrush, toothbrush siya. Gano'n naman talaga dapat. Kasi, ang, alam niyo, oh, hula-hula, sino ang isang artista o actress na ayaw makipag-kissing scene? O kayo?
O, lagi mo sinasabi yan eh.
Sabihin mo na, wag mo ng pahulaan.
Siya sa Padilla, di ba, siya ayaw niyang gano'n.
Oo, lagi mo sinasabi.